Matapos ang mainit na insidente ng banggaan sa pagitan ng mga barko ng Pilipinas at China sa West Philippine Sea, muling napunta sa sentro ng atensyon ang Ayungin Shoal. Lumalabas sa mga ulat na plano ng China na magpakita ng mas agresibong hakbang sa naturang lugar bilang tugon sa nangyari. Ang Ayungin Shoal, kung saan nakasadsad ang B R P Sierra Madre at nagsisilbing simbolo ng presensya ng Pilipinas sa pinagtatalunang karagatan, ay muli na namang binabantaan ng tensyon at posibleng panibagong komprontasyon. Ayon sa mga opisyal ng A F P, may impormasyon na nagpapakita ng posibilidad na targetin ng China ang mga susunod na resupply mission ng Pilipinas. Ang resupply para sa B R P Sierra Madre ay mahalaga upang mapanatili ang mga sundalong nakatalaga roon. Kung pipigilan ng China ang operasyon, maaari itong magresulta sa mas matindi pang sigalot. Ang ganitong kilos ay itinuturing ng mga eksperto bilang malinaw na paglabag sa soberanya ng Pilipinas at sa internasyonal na batas na pumapabor na sa bansa. Ang insidente ng banggaan ay hindi na bago, subalit ang kasalukuyang sitwasyon ay nagpapakita na handa ang China na patindihin pa ang kanilang estratehiya. Ang paggamit ng water cannon, panghaharang, at iba pang agresibong taktika ay matagal ng reklamo ng mga Pilipinong marino sa West Philippine Sea. Ngayon, ang posibilidad na pigilan ang mismong pagkain at supply para sa mga tropa ay nagpapakita ng mas seryosong panganib. Para sa Pilipinas, ang Ayungin Shoal ay hindi lamang isang maliit na bahagi ng karagatan. Ito ay bahagi ng teritoryo na nasa loob ng two hundred nautical miles ng Exclusive Economic Zone. Dito nakasalalay ang karapatan ng bansa sa likas yamang dagat at kalayaan sa paglalayag. Kaya naman naninindigan ang A F P na hindi sila uurong kahit na may banta mula sa mas malaking puwersa ng China. Sa gitna ng lumalalang sitwasyon, nagbigay ng pahayag ang ilang opisyal ng pamahalaan na patuloy nilang ipaglalaban ang karapatan ng Pilipinas. Iginiit nila na ang bawat resupply mission ay isang mahalagang gawain upang ipakita sa buong mundo na hindi basta-basta susuko ang bansa. Dagdag pa rito, may mga panawagan din sa mga kaalyado tulad ng Estados Unidos na suportahan ang paninindigan ng Pilipinas sa harap ng banta ng isang mas malakas na kapangyarihan. Hindi rin nakaligtas sa mata ng pandaigdigang komunidad ang nagaganap. Maraming bansa ang nagpahayag ng pagkabahala at nananawagan ng pagpigil sa eskalasyon. Ang Japan, Australia, at ilang miyembro ng European Union ay nagpahayag ng suporta sa Pilipinas. Binibigyang diin nila ang kahalagahan ng freedom of navigation at pagpapanatili ng kaayusan sa South China Sea, na mahalaga hindi lamang para sa mga bansang kasangkot kundi para sa pandaigdigang kalakalan. Habang nagpapatuloy ang tensyon, malinaw na ang Ayungin Shoal ay hindi simpleng bahura. Ito ay naging simbolo ng mas malawak na laban para sa soberanya, kalayaan, at dignidad ng bansa.
Ang hinaharap ng West Philippine Sea ay nakasalalay sa tibay ng paninindigan ng Pilipinas at sa suporta ng mga kaalyado upang labanan ang anumang pagtatangka ng China na agawin ang karapatan sa sarili.